Ay, mga araw dyan. Baka masagi kayo ng sasakyan.
Ah, uuwi na rin po ako, boss.
Ha?
Uuwi na po ako.
Saan ba kayo uwi?
Dito po sa looban po.
Sa Mapico?
Opo. Salamat po, boss, ha.
Dito na lang kayo sa gilid.
Saan po gilid?
Dito sa taas. Kasi may...
Ah, may gutter po dyan.
Oo.
Ayun. Ayan po, maraming salamat po. Thank you. Ayan po guys, tinulungan tayo ng ating pong kababayan. Shout out po sa ating mga kababayan nasa paligid. Ayan po guys, isang magandang araw sa inyo pong lahat. Ayan po. Silipin po natin yung ating pong video kung tuloy-tuloy pa po. Yun, tuloy-tuloy pa rin po. Ayan, ayos, panalo po guys. Yan, pansinin niyo po itong dinadaanan po natin guys. Kung nakikita niyo po, yan o. Yan. Wala na po tayo sa bandang ibaba kasi <laughs> medyo ano po kasi yung daan. Ito, nandito po tayo sa gutter po guys. Nasa gutter tayo. Pag nahulog po tayo, malamang sa ibaba ang tungo. Pero kailangan magdandahan tayo. Ayan o. Panalo. Yan, yan po guys oh. Tingnan nyo. Kasi ang, una, ang oras po guys, tiningnan ko kanina, ay kunwari nakikita talaga eh, panalo. Kasi tumutunog kasi itong cellphone ko po guys, nagsasalita, sinasabi niya kung anong oras. Ayan. Ayan po guys, wala na, nasa ibaba na tayo, panalo, wala na. Dire-diretso na ito. Wala na tayong magagawa. Kasi pag nasa ibaba po tayo guys, marami mahuhulugan tayo. Pag dito sa ibaba, hindi tayo mahuhulog kasi nasa ibaba na eh. Ayan. Ayan po guys. Kasagsagan po tayo nasa ano po, ah, magtatanghali na naman po. Dahil sa medyo napahaba yung ating nilakad po kanina po guys. Ayan, panalo. Ayan po guys oh. Kung mapapansin niyo po guys, wala mga sobrang napakalalaki mga sakyan na dumadaan dito. Malimit po ng mga dumadaan dito, mga taxi. Ayan. Mga tricycle, karamihan po. Taxi, may jeep. Pero mga ano na po yan. Ayan po guys, silipin niyo yung mga tindahan po natin dinadaanan eh, sa gilid, sa kaliwa. Ayan oh. Ayan. Yan po yung mga, ayan po, mga dadaanan natin dito sa gilid.
Pag uh, kailangan nyo pong ano, magpapawis po guys, maglakad lang po kayo ng ganito kapag alam nyo sarili nyo na hindi kayo pinapawisan. Huwag po kayong matakot sa init. Maglakad po tayo para pawisan. Malaking tulong sa katawan natin ang pawisan tayo. Ayan oh. Sanay po ako guys sa ano sa kainitan. Uh, ganun din sa paglalakad, sanay din po tayo. Ayan. Kasi ang hanap buhay natin po sa dati, talagang ano, ito po, kung hindi po kumakanta, uh, nakakahiya man po sabihin, isa po akong nanlilimos po dati. Kahit hindi ko man nagagawa manlimos na may hawak po na baso dati. Ngayon, kumakanta na lang po ako sa paligid. May kira lang po. Kumakanta-kanta na lang po ako sa paligid po guys. Ayan, sorry po. Kaya kahit papaano po guys, hindi naman po ano. Pero parang pakiramdam ko po guys, kahit kumakanta po ako, para na rin, para pa rin ako nanlilimos. Pero dahil nga sa kahirapan ng buhay ko po guys, mayroon po akong estudyante po guys. Eh ngayon, mag-high school na, high school na po sila po guys. Kaya kailangan ko magdoble kayod. Kasi baka sakali na lang po sa kapalaran po. Kasi mahirap naman po, kung mahirap na po tayo tapos wala pong ginagawa, eh lalo mas magiging mahirap. Kaya kailangan ah, hanggat maaari kung may magagawa tayo, kailangan may ginagawa po tayo. Para kahit papaano hindi mas mahirap lalo. Kasi kung puro hirap lang iisipin natin, baka ikamatay naman po o ika-depress talaga. Napa-English pa, panalo. Kaya ito po guys, sinasabayan ko po ng ano, sideline sideline na ganito. Malay natin, balang araw kumita po guys, pagpalain po tayo ng ating Panginoon po. At uh, sana po ay may mga tumulong po mga kababayan po sa atin. Ayan po guys, pansamantala naka voice over po tayo. <clears throat> Kasi wala po tayong kasama, kaya voice over lang po guys. Ayan oh. Hindi ko po alam kung saan lugar na po ito, pero medyo mahaba na rin po ito. Ayan oh. Uh, nandito po tayo banda po guys sa may gilid na gilid. Itong ating pambasol po guys, lagi nakalisto po ito sa gutter. Ayan oh. Kung naririnig nyo po guys, ayan oh. Ayan na yung gutter. Lagi po yan nakalisto. Uh, Ayan po guys. Alam niyo po guys, kung hindi lang po ganito ang buhay ko, malamang hindi ko naman po sana kailangan gawin po ito. Pero dahil nga po sa pangangailangan, siyempre hindi lang po tayo nangangailangan, marami din po mga kababayan ang nangangailangan. Pero ang kailangan lang po guys, huwag po tayong masiraan ng loob hanggat mayroon tayong parang naiisip, gawin po natin. Ayan, magpatuloy tayo. Sa alam po natin tama ang paraan. Ayan, basta tama, huwag yung mali po guys. Uh, kaya kita nyo naman po ako guys, kahit na isa akong bulag po guys, ay nagpapakasakali po ako na kumita sa balang araw sa aking pagbablog. Ayan o. Wala po tayong ibang kasama kasi uh, busy naman po yung mga iba po natin at saka nakakaya naman po, wala po tayong ano. Kasi kailangan may pambayad po guys. Para kahit man lang sana ano, kaso alam niyo naman po sa kinikita ko po guys, medyo medyo mahirap po. Kaya <coughs> pansamantala po guys, naka ano po tayo, ah, nag-iisa, nagsusolo po tayo guys. Ayan, panalo. Guys, kain na po kayo sa magandang, parang pakiramdam ko, tanghali na ta. Tanghali na talaga. Kain na po kayo guys. Ako mamaya pag uwi ko, sigurado kakain na po ako nito. Ayan oh. Dito lang po tayo sa gilid po guys kasi medyo alanganin. Maraming ano, maraming mga sasakyan. Maraming sasakyan. Ay, sorry po. Dito tayo guys. Ah. Ewan ko lang kung anong street na po ito guys. Ano kayang street na kaya ito? Hmm. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong video po guys. Yan. Ayos, panalo po guys. Sana ayos na ayos lang po kayo dyan. Kung ayos po kayo dyan, ayos na ayos din po ako. Yan, may kiran lang po. Ayan po guys. Ayan.
Ito pong lugar po na ito po guys. Dito na rin po ako tumagal-tagal kaya kahit eh, hirap man akong lakarin ito. Pero dahil sa medyo gamay ko na rin po itong daanan, medyo hindi na rin po ako natatakot dumaan dito. Kasi sa haba na rin po ng medyo mahaba na rin yan na panahon, siyempre medyo kabisado na din. Pero yung mga street-street po guys, hindi ko pa masyadong alam. Ah, salamat po. Ayan po, medyo nagtatanong-tanong pa rin po ako guys kasi hindi ko pa rin masyadong ano, yung ano lang, yung diretsong daan lang. Ayan. Ayan, shout out po sa mga kababayan po natin na sa paligid. Sa lahat ng mga nanonood. Yan, maraming salamat po. Ayan po guys. Panalo. Ingat-ingat po tayo guys sa ating pong paglalakad po guys. Ayan. Parang pamilyar sa akin yung ano po na yun guys, yung bakal na yun. Parang wari ko nasa ubas po tayo. Kasi yan lang po nag-iisang bakal dito eh. Inuubo po ako guys. May kiraan lang po. Ayan po guys, silipin niyo po guys kung ano nasa paligid. Ayan oh. Ano kaya yun? Ayan po guys. Maya-maya po guys, liliko na po ako, pakaliwa. Ayan na. Andito na yata siguro yung avocado. Ito na yata. Ayan. Ayan po guys. Ramdam ko na. Ay, sorry po. Ano. Tingnan po natin yung video kung tuloy-tuloy pa rin. Ayun, tuloy-tuloy pa rin. Ayos, panalo. Ayos. Dito na po tayo guys. Itong papasok po na ito po guys, familiar na po ito sa akin. Ayun, nagkataon na sumakto doon sa aking ano, ah, pagkakawari, ah, yung palatandaan po guys, ibig ko sabihin. Ah, marahil ito na po yung avocado na papasok. Kasi yung daan din po, medyo may palatandaan din tayo, may paangat eh, paangat siya. Ah, yun, tsaka yung bakal po kanina po guys, isa po sa sinyalis na sa ubas po yung aking nadaanan. Tapos ito po, avocado, papasok. Pero kung ano po guys, masarap ang hangin ngayon, may hangin. Wala naman po yatang bagyo pero malakas ang hangin. Pero ayos lang po. Ayan po guys, oh, panalo.
Ito po yung kahabaan ng avocado na papasok po guys, street avocado. Medyo nagutom na po ako guys, pero mamaya-maya masarap ikain po ito guys. Eh mamaya po sana kakanta po ako guys, pero parang ano, pakikiramdaman ko po guys kasi uh, yung sama ng aking pakiramdam hindi pa rin po nawawala po guys. Pero salamat po sa mga kababayan at mga followers po natin ha, yung nakasupport po sa atin mga guys. Follow po kayo guys sa aking Facebook at Reels at Crisanto Space Ponpon. At uh, pasubscribe naman po guys. Uh, Cris Blind, wow panalo ang aking pong YouTube channel. Ayan po guys. Ay, may kababayan po tayong dadaan po. Ayan boss, sige po. Ayan, lakit po ako. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan po guys. Ramdam. Pagka ikaw isang totally blind po guys, kailangan ramdam mo lahat eh. Pag uh, alam mo yung sasakyan na ganun, kailangan umangat ka. Ibig sabihin, maliit yung daanan. <coughs> Cris Blind. Wow, panalo ang aking pong YouTube channel po guys. Uh, C R I S Cris Space Blind Space Wow Space Panalo ang aking pong YouTube channel po guys. Sana po suportahan at tulungan niyo po ako guys. Huwag niyo rin pong kalimutan ang mag-like at mag-comment po guys ha. Uh, para na sa ganun, naka-update po kayo sa aking mga video na aking ma-upload. Yan. Ayan po guys. Sa susunod po ng panahon po guys, baka makauwi ako ng Bulacan po guys. Uh, ipapasyal ko po kayo doon po guys, kahit hindi ko nakikita. Ipapasyal ko po kayo. Ayan po guys. <clears throat> Medyo ano talaga po. Ewan ko po ba. Mahal na mahal po yata ako ng sakit. Ayaw umalis yung sakit sa akin. Kaya ito, dala-dala ko pa rin. Pero noong nakaraan po guys, ano, inilaban ko talaga ng ano, kantahan kahit medyo alanganin po talaga. Wala eh, kailangan kumita ng kahit konti po guys. Kaya wala, wala akong magagawa po guys. Kailangan lumaban po tayo. Sabayan natin lahat ng klase ng pagsubok. Kahit alanganin, sige lang.
Yan. Yan po guys, so silipin nyo po yung ating mga dinadaanan. Kaya na po ang bahalang makita niyan. Kasi wala, hindi ko mai-describe yung aking dinadaan kasi hindi ko makita. Kaya kayo na po ang bahalang tumingin. Yan, shout out sa mga kababayan natin at mga followers na nakapapanood sa ating pong video. Pasensya na po guys, medyo mabilis ako maglakad kasi po listo po itong ating baston. Pangalawa, uh, medyo ano, uh, medyo gabay na po natin itong daanan po na ito. Kaya dito po tayo maasa sa gutter. Ayan oh, ayan, di ba narinig nyo? Nakikita nyo po ba yan guys, yung gutter yan oh. Ayan oh. Yan, kaya basta pag tinatamaan ko yung gutter, safety ako dyan. Yan. Panalo.
Galing naman ni Kuya.
<laughs> Sa magandang umaga po, ma'am. Ayan, ayan po guys, ang kababayan po natin. Napansin po tayo. Okay, maraming salamat po ulit. Salamat po. Ayan po guys. Napansin po tayo ng ating pong kababayan. Shout out po sa mga kababayan po natin. Ayan po. Ayan. Ito pong daanan po na ito guys, pabilas ko po ito. Hindi ko po wala na isasabi sa inyo. Itong gawi po na ito, pagawi po ito ng Velasco, itong daan na ito. Yun, papunta doon po guys sa dulo. Hanggang Ampalaya po yan. Ayan. Pagpabalik naman po guys, palabas naman po yan. Ayan. Ito. Ayan, oh, ayan oh. Diba?